Akala ko ba matutulog na tayo? Bakit biglang may tumusok?
Ikaw kasi. Teka. Oh, ito. Bili mo yung lahat ng gusto mo. Dinagdagan ko na yan, ha? Kasi ginalingan mo ngayong araw.
Uy, grabe, wow! Thank you, ah. Alam mo, dahil dyan, mas lalo akong kinikilig sa'yo eh. The best ka talaga.
Kaya di kita maiwan-iwan eh.
Ka ba? Ako lang to, no? Ano ba? Ba't kasi di mo pa kayang iwan yung asawa mo para sa akin ka na umuwi?
Ako, babe. Naiisip ko na nga yun iwan eh. Kasi nalulosang na. Kung hindi lang siya dahil sa may anak kami, iniwan ko na yun, matagal na.
Yun naman pala eh. Eh, pwede mo naman sustentuhan yung anak niyo, di ba? Kahit magkahiwalay kayo.
Sige, gawin ko yan. Malakas ka naman sa akin eh. Hanap lang ako ng timing para iwan ko na yung asawa ko. Pero sa ngayon, sulitin naman na natin yung mga oras na to.
<laughs> Okay po.
Tara!
<laughs>
Oh, mahal. Diyan ka na pala. Aalis ka kagad? Hindi mo man lang ba titikman yung niluto ko? Nagluto ko ng paborito mo. Yung itlog, yung hilaw pa yung gitna. Ray.
Ano ba yan, Rachel? Anong klaseng suot yan? Di ka na talaga nag-aayos.
Bakit? Ano bang meron sa suot ko? Eh, dito lang naman ako sa bahay. Tsaka, alam mo naman na marami tayong ginagawa dito sa bahay, di ba? Uunahin ko pa ba yung pag-aayos? Pero sige, kung yan yung gusto mo, tatapusin ko muna lahat ng gawain sa bahay, tapos mag-aayos ako.
Nakikita mo ba yung mga asawa ng mga kaibigan ko? Kung paano sila mag-ayos? Gaano sila kaganda? Gaano sila kabango tignan? Hindi tulad mo. Ang asim mo tignan. Mag-ayos ka nga. Nakakahiya ka.
Alam mo namang unahin ko pa yung pampaganda, skincare na yan sa perang binibigay mo sa akin. Siyempre, uunahin ko muna yung pambili ng gatas ng anak natin, tsaka yung mga gastusin dito sa bahay.
So ano? Ako na naman. Ako na naman gagawa ng paraan. Eh di magtrabaho ka. Gawan mo ng paraan. Hindi yung ako na lang lahat.
Bakit ba, Ryan? Alam mo ba yung ginagawa ko dito sa araw-araw? Ako yung naglilinis ng bahay. Ako yung naglalaba. Ako yung nagluluto. Ako na rin yung nag-aalaga ng anak natin. Hindi biro yung ginagawa ko sa araw-araw, Ryan!
Alam mo, rinding-rindi na ako sa ginagawa mo, tsaka sa pag-uugali mo. Lagi mo na lang pinanunumbat yung mga ginagawa mo dito sa bahay. Natural. Ikaw yung nanay. Gawain mo yan. Anong gusto mo? Ako na nagtatrabaho. Ako pakikilos dito sa bahay? Mahiya ka naman. Alam mo, sa totoo lang, ayoko nang tignan ka eh. Yung gusto ko naman yung sexy, yung maganda, yung mabango. Hindi yung ganito. Maghiwalay na lang tayo.
Mahal, hindi naman ako ganito dati, di ba? Pero mas pinipili ko pa rin yung obligasyon ko dito sa bahay. Mas pinipili ko pa rin gawin yung responsibilidad ko bilang ina.
Ah, basta. Huwag ka na magrason. Kung hindi mo kayang ayusin yung sarili mo, ako na lang aalis dito. Maghiwalay na lang tayo.
Mahal.
Hi, babe.
Oh,
May good news ako sa'yo.
ano yun?
Naipaghiwalay na ako sa asawa ko. Magagawa na natin yung mga dapat natin gawin.
Buti naman kung ganun, para naman wala akong kaagaw dyan sa alaga mo, no? Saka hindi na tayo mabibitin, di ba?
Kaya nga, magagawa na natin yung mga dapat natin gawin. Makakarami na tayo.
So ano, tara? Tara na sa langit?
Mamaya na siguro, babe. Di kasi ako nag-almusal dun sa bahay. At saka nagugutom na ako. Ano bang pwede mong lutuin? Kasi baka pwede ko matikman yung mga putahe mo.
Ako? Magluluto? Paano ko magluluto eh? Kakatapos ko lang maligo, saka hindi ako marunong yan. Nakakatamad kaya?
So, balik tayo sa dati. Every time na nagugutom ka, order-order na lang din tayo. Teka lang, binibigyan kita ng pera.
Baka pwede namang magluto ka. Para matikman ko naman yung mga putahe mo.
Oo nga, binibigyan mo nga ako ng pera. Pero alam mo naman sa pagpapaganda ko yun, di ba? Saka hindi mo naman ako yaya dito. And speaking of yaya, never akong nagluto, naglaba, saka naglinis dito sa pamamahay na to.
Hindi naman siya ginagawa kitang yaya, babe. Ang akin lang naman, ako yung nagtatrabaho. Ikaw yung dapat magluluto dito sa bahay. Bilang ikaw yung bago kong may bahay.
O edi, kumuha ka ng yaya. Kaya naman kung ayaw mo kumuha, edi ikaw ang gumawa ng mga gusto mo ipagawa sa akin. Ano ba yan? Speaking of luto-luto, gutom na ako. Umorder ka na lang. Dali na. Gutom na ako eh. Bilisan mo ah.
O sige, babe. Order ka na ng pagkain natin.
Ikaw na.
Oh, Ryan, ikaw pala yan. Anong ginagawa mo dito?
Gusto sana kitang kumustahin. Tsaka yung anak natin. Ang laki ng pinagbago mo, ha? Mukha ka ng dalaga ulit.
Ah, ito ba? Wala yun. Medyo nakabawi-bawi na tayo mula sa pagkalosyang. Tsaka yung anak natin malaki na, kaya nagkakaroon na ako ng time para ayusin yung sarili ko. At tsaka nakahanap na rin ako ng trabaho na makakapag-provide na rin pati sa sarili ko.
Totoo niyan, nagpunta ako rito para humingi ng tawad sa'yo. Sa mga nasabi ko, tsaka sa mga nagawa ko noon.
Nako, wala na sa akin yun. Tsaka nakamove on naman na ako matagal na yun. Eh, teka, ikaw, kamusta ka na? Kamusta na kayo ng asawa mo? Tsaka, bakit parang pumapayat ka?
Ah, ganun ba? Mukhang masaya ka na nga eh. Ako, okay lang naman ako. Pero iniwan ko na siya. Mas na-realize ko na kahalagahan ng may isang may bahay. Kaya nga, nagbabaka sakali ako na tanggapin mo ako ulit para makabawi ako sa anak natin. Alam mo ba, Rachel, sa maniwala ka man sa hindi, ang laki ng pagsisisi ko nung iniwan ko kayo at ipagpalit sa iba. Ngayon na mas naiintindihan ko ng lahat, sana mapatawad mo ako at mabigyan pa ng pagkakataon na sana maitama ko pa lahat ng mga pagkakamali ko.
Sa totoo lang, Ryan, sobrang sakit ng ginawa mo. Sobrang sakit ng ginawa mo sa amin ng anak mo. Ni minsan hindi sumagi sa isip ko na gagawin mo sa amin yun eh. Pero alam mong ginawa ko. Nagpakatatag ako. Nagpakatatag kami para mapunan namin yung sarili naming pangangailangan. Naging lakas ko si Benny, ang anak natin, kaya ako nakabangon. Pero sa ngayon, sorry, hindi kita kayang tanggapin eh. At hindi ko alam kung kaya pa. Iba kasi yung trauma na binigay mo sa akin. At ayoko nang maranasan ulit yun.
Please, Rachel. Nagbago na ako. Lahat ng pagkakamali ko noon, hindi ko na ulitin yun. Saka, gusto ko nang makabawi at gampanan yung mga responsibilidad ko sa inyo. Ayaw mo bang mabuo ulit yung pamilya natin?
Walang ina ang may gustong hindi kumpleto ang pamilya nila. Papaalala ko lang sa'yo ah. Ikaw yung may dahilan kung bakit hindi na tayo kumpleto ngayon. Noon, pinipilit kong ayusin yung pamilya natin. Pinipilit ko na maging masaya at kumpleto tayo. Pero wala akong nagawa. Mas pinili mong sirain yun. Nagmamakaawa ako sa'yo. Pero wala akong nagawa. Kasi ang baba-baba ng tingin mo sa akin. Hindi mo man lang naisip kung ano yung magiging epekto sa akin nun. Sa amin ng anak mo.
Please, Rachel, sorry na. Sana mapatawad mo pa ako.
Napatawad na kita, Ryan. Pero pwede ba? Pabayaan mo na kami ngayon. Kung paano mo hiningi yung kalayaan noon. Sana wag mong ipagkait ang kaligayahan na nararanasan namin ngayon.